Hey, hello Capricorn. Kamusta ka, mga anak? Okay. Huwag mo na mag-istorbo kay mami. Oh, wow. Ang swerte ni Capricorn ngayon ah. Okay. So, meron ka bang hate sa bahay? Or meron kaaway? Or meron taong galit sa'yo? Okay, ingatan mo to ha. Meron attitude problem na meron ka makakahanap or makakaharap. Okay? So, avoid the conflict for today. Okay, so old problem, parang paulit-ulit, mababalik yung parang pagsumbatan, yung sumbat na parang ayaw nyo na, pero bumabalik. If ever your person or yung asawa o kung sino man yan, wag nang palalain yung ano, kasi baka ma-block yung swerte ninyo. Okay? So, meron kayong Seven of Diamonds, yung lucky nakuha ninyo eh. Papasok to sa bahay. So, avoid daw, Capricorn, ng pag-aaway ngayon kasi baka malasin yung bahay ninyo, sayang naman. Okay? Kung meron kayong excess na bumalik, pag-isipan mo daw yan muna. Meron babalik sa iyo eh. Meron reconciliations na magaganap para sa mga Capricorn. Okay? Parang mahirap ka din na let go ng ex mo kung sino man ito. Oh. So, meron paparating. Wow, Nine of Diamonds. My gosh. Nakuha na naman. So, Nine of Diamonds is a victory. Okay? So, kung pangarap mo maging seaman o kung sino man ito, o ano man, matutupad mo daw yan. Malayo ang mararating pa ng mga Capricorn. Okay? Keep dreaming, chasing, go. Huwag kang mapagod, Capricorn. Kasi ang universe is watching sa'yo. Ayan o, ang ganda. So, ito lang yung parang ano, please, yung attitude natin na toxic, matigas ang ulo, hindi tayo nakikinig, i-remove natin yan. Okay? Kasi meron hindi kakasundo sa loob ng bahay. Okay? Peace of mind dapat. Pinapayuhan ng mga Capricorn na peace of mind. Okay? Yung mga gustong mangligaw or mag-express ng love mo or affections mo, Capricorn, gawin mo daw yan for today. Magpakita ka kung sino mahal mo, i-express mo yung love, Capricorn, for today kasi mas maganda po yan. It could lead to abundance and love and baka po may ikakasal sa mga Capricorn. Okay? So, tingnan natin. Ano pa yung deep message sa'yo?
Wow. Self. Okay. So, meron ako nakikita dito, iwas-iwasan yung mga pagsiselos. Baka ito yung magli-lead sa'yo. Baka ito yung connect dito. Malakas yung guni-guni mo. Okay. Kung meron kayong evidence na sa tingin nyo kayo yung tama, go for it. Pero kapag malabo, stop it. Better to stop it. Baka it could lead sa'yo na mapahamak ka. Okay. So, sa mga may sakit dyan, may nararamdaman, magpa-check up daw kayo. Kailangan nyo yan. Kailangan self good care pa rin. Okay? Kailangan nyo bigyan ng time, look way, para paano mag-relax, yung kung ano ba yung hobby mo, gusto mo mag-reading, kung yung nagbibigay sa'yo ng kaligayahan, gawin mo yan. Spend mo yung time mo sa family daw, Capricorn. Okay? Kaya bahay. Hindi nila nakikita sa'yo na yung effort mo sa family. Siguro karamihan sa mga Capricorn hindi masyadong showy sa family. Pero pagdating sa lalaki, nako, Diyos ko dahil. Pagdating sa babae, kung lalaki ka, nako, ibibigay mo lahat, Capricorn, my goodness. Okay, so Capricorn, please, guide lang to. Thank you kung makikinig ka. Pero kung hindi, may free will ka naman, Capricorn.